Ano? Tara na?
Wait lang. Wala pala akong nabiling toyo.
Bakit? Ano?
Bilhan mo muna ako doon saglit lang. Dali na, bilis na.
Toyo?
Oo, yung maliit lang. Dali na, bilis na.
Dapat chine-check mo kasi.
Kalimutan ko eh. Ayan.
Oh.
O gito, ang liit. Ano ba naman to?
Sabi mo yung maliit lang.
Kaya nga, pero kulang to sa lulutuin ko. Ano ba naman yan? Palitan mo yan doon, yung malaki.
Sabi mo maliit eh.
Napaka ano na ito. Kukulang yan doon eh.
Oh.
Ano ba yan?
Oh.
Ang laki naman na ito.
Kanina maliit. Ayaw mo na maliit. Eh, ang malaki. Okay na yan.
Eh, sobra-sobra naman to. Alam mo namang nagtitipid tayo eh.
So, pwede na yan para may stock ka. Para ano, hindi na, hindi na nga.
Ayoko na ito. Gusto ko yung ano lang. Maliit lang, yung parang sakto lang.
Okay na nga yan para ano, hindi na pabili-bili ng ano, tingi. Para may stock ka ng ano.
Hindi, palitan mo yan doon. Titipid nga tayo eh. Ano na ito? Sige na!
Ilang ano ba? Ilang ml ba kasi?
200 ml lang. Ito. Utusan lang eh. Kahit kailan talaga na ito, bobo utusan eh.
Oh, 200 ml yan ha. 200 ml yan.
Hindi yan!
Bakit?
Oo nga, 200 ml nga yan. Hindi naman yan yung gusto ko eh.
Pare-parehas lang toyo yan. Anong gusto mo?
Yung Datu Puti! Hindi yan, hindi yan. Gusto ko yung Datu Puti.
Diyos ko naman, pare-parehas lang toyo to. Pag niluto mo yan, hindi naman, hindi naman malalaman ng...
Eh, yun nga yung gusto kong toyo. Yun nga yung gusto kong toyo. Ano ba naman to?
Pare-parehas lang toyo yan. Hindi naman malalaman ng kakain kung anong brand yung nilagay mong toyo dyan.
Eh, kahit na, yun nga yung gusto ko. Palitan mo na yan dun.
Ayoko na, kaya na doon sa tindera. Pabalik-balik na ako. Mukha na akong tanga doon.
Ano ba naman yan?
Okay na ito, 200 ml naman toyo. Pare-parehas lang toyo yan eh.
Eh, gusto ko nga Datu Puti.
Diyos ko naman, bahala ka dyan.
Palitan mo na yan dun.
Ang lakas ng toyo mo. Pare-parehas lang toyo yun eh. Diyos ko naman. Papalitan pa. Magsilbil ka na, uwi na tayo.
Ikaw, kahit kailan talaga, hindi ka mautusan, no? Napakatamad mo!
Anak ka ng pu.
Pare-parehas lang toyo. Ah.
Huwag mo na, seryoso na ako eh.
Diyos ko naman, pare-parehas lang toyo to eh.